At ito na mga palangga, ang pasabit na inaabangan dito sa Amerika para sa birthday ni Allie.
While we roll on our parties, guys.
So tuwing birthday ni Allie mga palangga, gumagawa ako nito pag nagpa-party kami para sa mga bata.
Look at that.
At talaga namang nag-i-enjoy sila dahil maraming mga laruan, may Barbie dolls at iba't iba pang mga laruan.
Barbie, really? Look at that.
Syempre meron din yung mga candy at mga snacks.
Almost ready.
So ito nga yung ginawa ko na to, ten years old na tong pasabit na to ni Allie.
Ready na yung pasabit ni Ali.
Simula nung uh, baby shower niya hanggang Uh, birthday niya. At ayan na nga, nag-umpisa na tayo ng pagsabit dyan. At talaga namang nag-i-enjoy ako dyan dahil nakakatuwa nga at ang mga bata dito talagang na mamangha sila dahil kakaiba nga ang, ang laro na to instead na pinyata.
Right here. I only buy a five.
Sa atin sa Pilipinas, ganyan yung palaro natin sa mga bata. Nakakatuwa yan dahil mag-i-enjoy talaga ang mga bata dahil paunahan sila at padamihan ng grab ng mga uh, kung ano man ang nakasabit dyan. At sabi ko nga, ang tawag ko dyan ay monster grab. <laughs> Dahil nga, uh, alam mo, pag nagpapasabit uh, kami dito, nakakatawa kasi nag-enjoy talaga ang mga bata. Lalo na si Allie, natutuwa din maghila-hila niyan. At ayan na nga mga palangga, almost ready na at nakasabit na yung ibang mga laruan dyan. At ayan na mga palangga, almost ready na ang ating pabitin. Talaga namang mag-i-enjoy yan mamaya si Allie. Ang daming mga pasasabit pa natin dyan. At ayan yung pinyata ni Allie. At ayan na mga palangga, ready na yung ating pasabit. Talaga namang mag-i-enjoy ang mga bata mamaya.
While we roll on our parties, guys.
Nakakatuwa. Ang daming nakasabit mga lalabs.
Look at that.
I think I want the Barbie.
Barbie, really? Look at that.
Ready na ang pinyata natin guys. Let's go!
Only Filipinos have this for their birthdays.
Birthday party.
Who guess who's turning ten?
Yes, who guys? Look at this.
Guess who's turning ten? Oh!
Look at this. Oh, that one fell.
<laughs> The racist, okay.
<laughs> Okay, that's good enough.
Up, up, up. Okay, don't pull so hard, okay? Go. Wait, oh, go, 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 go. Oh, be careful, be careful. <laughs> It's okay, Oli. All right, go, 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 go. Go.
No! Oh, dang it.
All